Napaka-solid, napakaganda, napaka-astig. Hello mga boss, kamusta? Video lang tayo dahil meron dumating sa atin na bagong bike mga boss. At i-bike check natin to ngayon. At i-flex ko na rin kung ano yung mga available natin dito sa bike room natin kay Alpha Cycles. Tara tara. By the way mga boss, available pa rin ang ating Canyon Frame Lux Trail C F nine, ang Emily Batty Edition. Sa ngayon mga boss, frame na lang ang natitira sa kanya. Dahil sold na ang kanyang fork, group set, at ang kanyang wheel set mga boss. Kung may interesado, available po ito. Ito naman ang ating Canyon Lux Trail C F eight na carbon din mga boss. Brand new condition, hindi nagamit. Available din po ito sa ating page mga boss. Ready to parts out to mga boss. Kung may mga interesado sa mga pyesa nito, nais nyo lamang po akong i-message at pag-usapan natin po ito. Naka D T Swiss X R C one five oh one na wheelset carbon. Meron siyang group set na SRAM G X Lunar A X S with battery and charger. At naka SRAM G X Lunar na carbon mga boss. SRAM level T L M ang kanyang brake set at naka-carbon na rin ang kanyang cockpit. Dito naman sa ating Trek Pro Caliber nine point eight na ating frame na size medium, ang dark prismatic. Sa ngayon po mga boss, naka-reserve na po ito. At ang kanyang Pax thirty-two fork naka-reserve na din po. At ang R S L natin naka-reserve na din po ito. Ito nga pala mga boss ang dahilan kung bakit tayo napagawa ng video. Dahil sa dumating nating unit ngayon mga boss. Napaka-solid, napakaganda, napaka-astig.
Wow!
Tara, i-check natin ng isa-isa. Dito tayo sa kanyang fork, meron siyang Pax thirty-four black Kashima Coach Stanchion with remote lockout na rin to. Through axle boost, Pax remote. Dito tayo sa kanyang cockpit, meron siyang napaka-solid na cockpit. The Rimo full carbon cockpit and very lightweight to mga boss. Napakaganda nito mga boss.
Itali lang ang kanyang seat post. <laughs> Sa kanyang wheelset naman tayo, meron siyang Bontrager Kobe Elite thirty. Ito mga boss, sinalpak lang natin ito para bumagay sa ating bagong unit. Full carbon na rin ang kanyang wheelset. Meron siyang X T R carbon brake set na rin. Siyempre, X T R na rin yung R D, C A G S, Race Face Carbon Next S L ang crank. X T R M nine one hundred na rin ang kanyang chain. twelve speed na to mga boss. Dito tayo sa kanyang frame, Orbea O I Z. Sa pagkakalam ko, year twenty twenty-two twenty twenty-three, nilabas itong frame natin. Meron siyang kasamang Chris King headset, four-year seat clamp, at syempre mga boss, napakaganda ng kanyang design. No? Labas carbon talaga. By the way mga boss, itong frame natin ay limitado lamang sa Pinas. Sa pagkakalam ko, iilan lang ang meron nito sa atin mga boss. Kaya kung interesado at kung trip mo ang ating frame at kung gusto mo ay wala kang masyadong kagaya, baka ito na ang sagot mga boss. <laughs> At sa mga nagtatanong naman kung ano ang ating available frame, meron tayo ditong Specialized Epic H T Hard Trail. Full carbon, size medium, twenty twenty-three model. Bigay natin ng fifty-eight thousand mga boss. Bianchi Mitron nine point three, carbon, size medium to large, boost. Bigay natin to mga boss sa pinakasagad niya, thirty thousand. Dito, ito nga pala yung mga ipamimigay natin sa mga nag-aantay. Ito pa ang ating available. Punta lang kayo dito kung kailangan nyo itong mga piyesang ito. At kung talagang nangangailangan ka, bigay natin to sa'yo. Maraming salamat mga boss sa panonood. Thank you sa lahat ng suporta, client, at sa mga tropa na laging nandyan. Kilala nyo na ako sino kayo. Thank you, thank you.